Ayun, uh, good day mga kapakpak. Uh, for today's uh, video. Okay, kayo po ay nanonood ngayon sa The Gladiator Loft Philippines-Arnold T V Vlog. Okay, update sa ating mga pang uh, South. Okay, two thousand twenty-five. Ayun, uh, buhay na ang ating mga pang South and patapos na ang ating uh, feathering. Kung makikita nyo ay suloy ng kanilang mga pakpak. Ayan, approximately uh, katapusan nitong uh, June ay maglo-low fly na ang mga to. Ayan, yan yung bunga ng ating uh, early feathering. Ayan, uh, one month. Okay, lalabas na, na natin sila sa ating uh, uh, breeder cage. Then, sasanayin natin sa trapping up to one month and a half. Ayan, kung saan uh, hindi pa sila ganoon na uh, ka-active. Then, pagka meron na silang background dito sa ating uh, aviary, at uh, pumapasok na sila, para makaiwas sa over overfly is yung stage ng uh, one, one month and a half hanggang two months ay ang gagawin natin ay magugupit na tayo ng pakpak. Ayan. Tulad ng mga ginagawa natin uh, last time, habang wala silang pakpak is uh, sasanayin natin sila sa, sa ground. Then iakyat natin sila dito sa landing board para masanay sila na dyan lalapag pagka yung galing sa lipad. Ayan. Then at the same time, maiiwasan natin yung overfly. Yung time na malilikot ang mga inakay. Ayan. Then after uh, one month, uh, one month uh, and a half, after two weeks, so sa kanilang two months old is bubunutin na yung uh, natin yung kanilang pakpak. Ayan. Then habang hinihintay natin humaba yung kanilang pakpak ay ganun ang gagawin nating routine. Gagala sila doon sa ilalim, then mag-i-scatter din sila dito sa pinaka landing board. Ayan, sa bubong. Tatanaw sila dyan hanggang ang mga pakpak nila ay humaba na. Ayan. Masisigurado nating sanay na sanay, sanay na sanay na sila dito sa taas. At maiiwasan natin yung overfly. Ayan. Ngayon ay uh, mature na sila. And ready na silang mag low fly anytime na humaba yung kanilang pakpak. So mga after uh, two weeks, makakalipad na itong mga to. Makaka low fly na sila. Then syempre gagamitin natin yung ating lawin. After one month na magaling na silang mag low fly is gagamit na tayong lawin para Patalasin yung kanilang uh, isip. Ayan. Yan yung lagi nating uh, ginagawa. So sa mga namomroblema sa overfly, ayun, ang sagot ay early uh, feathering. Yung aviary natin ay simple lang. Ayan. Ito yung mga bago nating hango na mga inakay. So tama-tama lang. Uh, ito ay mga nasa one month old. Ayan, dyan na lang muna sila. Tapos uh, unti-unti nating sasanayin yan sa trapping. Tatawagin natin sa baba hanggang sa masanay na sila. Ayan. Ayan, uh, kanina nga dumating ako dito ng uh, nasa five thirty A M. Then malakas naman yung ilaw natin. Then nilagay natin sila dito sa taas. Ayan, diyan sila inabutan ng pagsikat ng araw. Okay, sa mga susunod nating video, baka makasama natin dito si Ran, Sir Randy Gapang at saka si Sir Herbert Lubag. Okay, i-invite natin sila dito magkape sa ating loft. Ayan, ang gandang pagmasdan uh, mula dito sa taas. Ayan. Ito mga inakayo. Oh. Mga wala pang muang, sumisiya pa yan. Pero yung iba dyan ay napakawalan ko na. Uh, inumpisahan kong ilagay sa sa landing board ng nasa ano pa lang sila, magwa one month old. Ayan. Then ayun, nasasanay na sila dyan. Yung ibang nakikita ko sa ibang mag-ibon is sa murang edad, uh, nilalagay na nila sa uh, landing board. So naglalagay lang ng isang ano, breeder cage. Ayan, para makapagtanaw-tanaw, para mas madali silang matuto sa lugar. Uh, since medyo hassle, ang ginagawa na lang natin ay nag-early feathering tayo. So doon tayo kampante. At nasisigurado natin pag uh, uwi ang ibon is dito sila bababa sa ating trapping. Ayan. Diyan ko sila lagi hinahagis mula doon sa ilalim. Kaya ang mga ibon ko, yung mga inilalaro natin is kapag umuwi is diretso dito sa ating landing board. Ayan. Wala na tayong ibon na dumadapo sa poste. Ayan. Simula nang ginawa natin to. Ayun, salamat nga pala kay Sir Randy Gapang sa mga uh, nalaman natin about sa pag-ibon. So ang pag-iibon ay continuous learning. So pupulutin natin yung mga pwede nating magamit sa karera. Then yung mga paniniwala na hindi natin nagustuhan is malaya naman tayo na hindi natin sundin. Pero ang mahalaga dyan, syempre isa lang naman ang goal natin is manalo. So pwede tayo mag-adjust anytime kung nakikita natin na hindi maganda yung sistema ginagawa natin. Pero so far maganda yung nagiging achievements natin. Although hindi pa tayo nag-champion uh, is nakita naman ang, natin ang ibon natin na nag fourth overall champion ng pan race at saka na eighth overall uh, sa pan race. Yan dalawang ibon natin. Okay, magkapatid si zero one five at saka si seven eight four. Ayan, inaasahan natin na sa mga iba niyang kapatid ay makatapos na talaga ng ano, karera. So nagawa na natin sa North. So ayun ang hamon sa atin bilang uh, newbie fancier is makatapos ang ibon natin ng uh, South. Ayan, ngayon nga ay pihit. Pihit tayo at aandap-andap dahil uh, ang C S W R, ay, uh, C S W R P C is uh, hindi pa nag nagde-declare ng pihit. So possible mag-North pa rin. Ayan. Ang struggle nito is eh, hindi natin malaman kung saan tayo magte-training. Pero yung mga pang N D R natin is uh, na ibato na natin ng, ng Cabuyao. Ayan, hindi lang natin medyo nilalayuan kasi baka mas malito ang ibon. So iniintay pa natin yung abiso ng uh, club. So ang U L P A is pihit na talaga. So meron na tayong schedule. Yun nga, uh, eighteen na schedule ng Santo Tomas. Pero magkakarga tayo sa ano, uh, after ng training na to. So nakapag uh, training na tayo ng Alaminos, so about uh, twenty-one kilometers from our loft. At magandang uh, break na para sa kanila yon. Then sa ngayon ay ayun, mas kinokondisyon natin sila. Then isa-isa nating pinapalipad dito. So para iwas bangga sa poste. Ayan. Yan ang mga ibon natin, no? Mga behave lang. Oh. Ayan. Walang kakaba-kaba na mag-overfly ang ibon. Dahil ito, mga mature na to. Uh, lumibas na yung kanilang uh, kate sa lipad. So maganda na ang mga attitude niyan. At uh, siguradong marunong na sila sa ating trapping. Ayan, sanay na sanay na sila dyan sa taas. Iniintay na lang natin yung pagtodo ng pakpak nila. Ayan. Then unti-unti natin silang uh, paliliparin.
Okay, mga uh, katapusan, uh, lilipad na itong mga to. Then, one month, one month low fly, ordinary uh, low fly. Then after uh, one month and a half, okay, uh, gagamit na tayo ng uh, lawi natin para pasiglahin yung kanilang lipad. Then after, uh, after uh, two months, ayan, mag-uumpisa na tayo mag-toss sa kanila. Babatakin natin yan uh, sa south. Ayan. Then syempre magkakaroon tayo ng uh, lipad serye niyan para makita niyo yung uh, ginagawa nating pag-train sa ating mga ibon. Hmm. Nagpa-practice-practice na lumipad, oh. Ayan sila. Tuwang-tuwa sila sa tuwang-tuwa sila sa paglitaw ni Haring Araw. Ayan. Itong mga to ay uh, malinaw na ang mga mata. Mas maaga natin silang nasuksukan. So, ang start ng uh, karera ng uh, South ay approximately November or December. Ayan, kataasan niya na December. So, itong mga bago nating hango na ibon is ang mga edad niyan sa December ay nasa six months old. So, tamang-tama yung edad nila. Ang mahalaga naman dyan ay hindi tayo late. So, kailangan napapatamaan talaga natin yung uh, date ng karera. So, alam natin kung aabot ba o hindi. Ayan. Kasi kapag medyo na-late tayo is yung ibon natin is medyo medyo dehado sa laban. So, kailangan nasa tamang edad talaga. Okay, nangyari na yun nakaraan, uh, medyo bata yung ibon natin. Siguro about uh, four months old bago nag-umpisa yung training. Ang struggle is talagang pawala-wala ang ibon. So, ang kinakapitan na lang natin ay yung galing ng ibon. Kaso lang, lagi silang late umuwi. Yan, isa na dun si zero one five at si zero one one, yung mga pawala-wala dati. Pero nung umidad naman is uh, talagang magaling. Magaling ang ginawa. Talagang hindi lang tayo sinuwerte. Ganyan talaga sa pag-iibon. Talagang swerte-swerte lang. Tayo nga, uh, last two lap, nadisgrasya pa yung ibon natin na si seven eight four. Okay, wasak ang dibdib. Okay, nakauwi ng Aroroy. So last lap, kinarga pa rin natin dahil maganda yung kanyang, uh, maganda yung kanyang lipad. So inaasahan natin na makakauwi ba. Ayun, uh, nadisgrasya. So yan, kasama yan sa pag-ibon. Ang mahalaga yung breeder natin is nasa atin. Ayun, hanggang dito na lang ating uh, kwentuhan ngayong umaga. Okay, ito po ay update natin sa ating mga pang Southbird two thousand twenty-five. Ayan. Malapit na silang lumipad. Okay. Mga two weeks na lang, lilipad na itong mga to.
Ayan, hanggang dito na lang po ang ating video. Ayan po ang update sa ating mga ibon na pang uh, South two thousand twenty-five.
Pa ano siya, pa pa pa. Pagka na, pagka na mali ang tawid dito, dito ang bagsak ng mga yan.
Manila dagat.
Kita ko yung mapa eh. Talagang ano, dito ako malapit ang tawiran, yung pakaliwa eh.
Good luck sa Team Broken Soil.
Ito na nga, eh, naghahabol pa tao eh. Yung ang kulay niya na, parang bukal na ano ah. Parang pang eagle na ano eh, no?
Yan yung may camera yan.
Parang, parang light na dito. Ayun. Hindi mo nga yung mga ano. Sa, no.
Mamaya sisend ko yung ano.
No, hindi, nakuha ko na yung ano. In-screenshot ko na. Hindi na, mag-screenshot pa ako.
In limbo, nothing works in my head. Moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of.